Magandang araw, mga bata! Ako po si Teacher Pau. Halina kayo sa bagong episode sa Araling Panlipunan Baitang 6 na ating tatalakayin sa araw na ito. Kaya pag-aralan natin ngayon ang mga programang ipinatupad ng mga pangulo sa ating bansa mula 1946 hanggang sa 1972. May iba't ibang patakaran na inilunsad ang mga naging pangulo sa ating bansa upang matugunan ang mga suliraning kinakaharap pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ilan sa mga ito ay ang mga sumusunod. Si Manuel Roxas ang unang pangulo na ang layunin ay magtatag ng industriya na mangangalaga at lilinang sa likas na yaman ng bansa. Naging patakaran at programa niya ang pagsisiyasat sa likas na yaman ng bansa. Ang pangalawang pangulo ay si Elpidio Quirino na may tatlong layunin at programa. Una, mapabilis ang transportasyon. Pinagawa niya ang mga lansangan, tulay at farm-to-market roads, katulad sa ginawa ni Hermenegildo Siculpa na nangangasiwa na mapabilis ang pagpagawa ng mga daan mula sa bukirin hanggang sa palengke sa lungsod ng Padre Burgos, Southern Leyte. Ikalawa, ang magpapautang ng kapital sa mga magsasaka at ang programa niya ay pagpapatayo ng mga Bangko Sentral at Rural Bank. Huling layunin ni Elpidio Quirino ay mapabuti ang kalagayan ng mga manggagawa at ang naging programa niya ay ang pagpapatupad ng Magna Carta of Labor at Minimum Wage Law. Si Ramon Magsaysay ang pangatlong pangulo na may dalawang layunin at programang ipinatupad. Una, ang mapabilis ang pag-unlad ng mga baryo. Ang programa niya naman ay pagpapatayo ng mga poso at patubig sa mga baryo. Ikalawa ay matulungan ang mga magsasaka sa pagbili ng kanilang ani. Ginawa din niya ang pagpapatayo ng Agricultural Credit at Cooperative Financing Administration o ACCFA. Pang-apat na pangulo ay si Carlos P. Garcia na may dalawa ring layunin, programa at patakaran. Una, magkakaroon ng maayos at matipid na pamumuhay ang mga Pilipino at pamahalaan. Ang patakaran at programa niya ay paglulunsad ng Austerity Program. Ang sunod ay nagbibigay prioridad sa mga Pilipino na paunlarin ang likas na yaman ng bansa, pagpapaunlad at pagtangkilik sa produktong Pilipino. Kaya kanyang ipinaiiral ang Filipino First Policy.
Panglimang pangulo naman si Diosdado Macapagal na ang layunin ay ang pag-alis sa sistemang kasama. Naging programa niya ang pagpapatibay sa kodigo sa lupang sakahan. Katulad ng ginawa ni Francisco Astillo Puray Sr. na bilang bahagi ng kanyang karera sa abogasya pagkatapos ng digmaan ay ipinagtanggol niya ang mga inaaping mga nangungupahan, mga magsasaka at napanatili ang piskalisasyong relasyon sa mga Panginoong may lupa sa pagpapahayag sa mga makamasang oportunidad sa pagpapatupad ng repormang agraryo sa ating bansa. Ang huling pangulo sa ikalawang digmaang pandaigdig ay si Ferdinand Marcos na may layuning matugunan ang pangangailangan sa pagkain, kaya inilunsad niya ang Luntiang Himagsikan o Green Revolution. Lahat ng pangulo ay nagpatupad ng iba't ibang batas at patakaran na nakakabuti sa ating bansa. Sa pamamagitan ng mabuting pamamahala, bawat pangulo ay nagsumikap na makapagbigay ng sapat na serbisyo at angkop na programa upang matugunan ang mga suliraning kinakaharap ng ating bansa. Mga bata, dito nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Kung nais ninyong balikan ang mga mahahalagang bagay sa araling ito, huwag kayong mag-aatubiling panoorin muli ang video. At maaari rin kayong magtanong sa guro sa Araling Panlipunan, Baitang Ani. Maraming salamat at mag-ingat po kayo. Bye!